Sa number nine, libre nga screening para sa mga indigent nga mga kababainhan nga nagaedad thirty to sixty-five anyos ang pwede ma-avail sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital bilang kabahin sa kampanya kontra cervical cancer. Sa Bacolod City sa twenty twenty-three, may dose nga napatay bangod sa cervical cancer. Nagapati si Doctor Joy Vallega, medical specialist sa C L M M R H, nga mahimo hindi updated ang datos kag madamo ang apektado sini. Subong nga twenty twenty-four, suno sa iya, sa C L M M R H, halos kada semana may isa nga nagaka-admit bangod sang bleeding tuga sang cervical cancer. Sa datos sang World Health Organization, ang cervical cancer ang ikaapat sa most common cancer sa mga kababainhan. Sa Pilipinas, ikaduha ini sa leading cancer sa mga babayi. Tuga ini sang human papilloma virus nga matransmit paagi sa pagpakighilawas. Wala ini sang simptoma kag sa masami madetect na lamang kun yara na sa advanced stage. Rason nga ginahaylo ang mga kababainhan nga magpa-screen ayhan paagi sa pap smear kon visual inspection gamit ang acetic acid o kon H P V D N A. Sa ini nga pamaagi, malikawan ang cervical cancer o kung sa mas temprano pa nga madetect. Suno sa kay Doctor Amy Marie Gayumali, Medical Officer four sa D O H Western Visayas, sa Negros Occidental, target nga ma-screen ang hindi magdubo sa twenty-three thousand four hundred fifty-seven ka mga kababainhan kag five thousand nine hundred sixty-five naman sa Bacolod. Pwede man makapatest sa mga rural health centers gamit ang PhilHealth o kung sa mga ospital nga may nagakaigo nga fees. Malikawan man ang cervical cancer paagi sa pagpabakuna.
We are offering pap smear and also visual inspection with acetic acid. So pwede ta ni siya, pwede gid ni ma-avail sang aton nga mga um, indigent patients actually for free, no? So wala at wala sila kinahanglan ipagwa ang kwarta. So this is part of our um, contribution to decrease ang load sang cervical cancer sa aton country. I hope na we don't keep this information that we gained today to ourselves. We need to share it to everyone we know. Dili lang guro helpful ang pagiging marites. I-marites ta sa tanan kung anong nabatian ta today, that it is preventable. There's a screening test and there's even a vaccine to help prevent um, developing cervical cancer.
So this is a good venue to make the general public of Bacolod City aware that yes, we have these services available. We have screening services available and you can avail of them. Sa, for now, we have a regular schedule sa City Health Office every Friday sa Lying In. And um, we will probably expand that because of this call for an intensive screening for these next few months.